Si Mayor Climaco ay isang butihing mayor na sumibol at namayagpag sa Zamboanga City noong panahon simula dekada sesenta hanggang sa panahon ni Pangulong Marcos Senior Siya ay nagpakita ng angking dedikasyon sa paglilingkod sa bayan at naging instrumento ng kapayapaan sa pamamagitan ng hindi pagsasama ng mga alalay kung may mga lakad at pagdadala ng mga baril na pamproteksyon upang maging huwaran sa lahat. Pinagkaisa niya ang mga Kristiyano at Muslim, ang mga sundalo at mga rebelde, at ang lahat ng sektor sa kanyang nasasakupan. Subalit ganun pa man, bago niya nakamit ang kapayapaang ito, ay sangkatutak na masasamang loob at mga tiwaling opisyal ng gobyerno at militar ang kanyang nasagasaan at sa dulo ay nagwakas ang kanyang kasaysayan sa pamamagitan ng asasinasyon. Pero ang makulay na kwento ng Zamboanga City ay nagsisimula pa lang. Pwede po nating balikan yung mga nauna sa description box sa ibaba at ito na po ang ikatlo at huling bahagi.